Ay, salamat Aling Maria sa bigas na pinakan mo. Oh. Ayan, Miss Elma Valderama, andito po ah. Yan na si mismong si Aling Maria pa. Yung ano ba ngayon, John, kasi talagang kailangan niya talaga. Ngayon, araw na to ay June 2. At nakuha ko po yung bigas kay Aling Maria. Salamat din kay Aling Maria. Kasi kararating lang daw, sabi ni Aling Maria. Kaya ngayon pa lang po namin nakuha, June 2. Miss Elma Valderama, salamat po sa pagtitiwala at pagbibigay po sa mga taga-Bulan ng tulong niyo po at sa kabaitan niyo po. At sobrang salamat, salamat po talaga, Miss Elma Valderama. Saludo po ako. Hindi ko masabi kung anong meron lang po. Nandito nga pala, shoutout nga pala daw Miss Elma Valderama kay Mr. Idol.
Ayan, shout out po, Miss Elma Valderama.
Yeah.
Maraming maraming salamat po sa pagtulong sa mga kababayan namin dito sa Bulan, Sorsogon. God bless po, Ma'am, Miss Elma Valderama.
Ayan, salamat. At kay Kuya Curve.
Thank you.
Shout out. Nahiya siya.
Miss Elma.
Shout out Miss Elma Valderama.
Ayan.
Ah,
Shout out.
Uli ka na, tapos na.
Nandito na kami sa bahay ni Kuya Jhunie. At inabutan pa rin namin na malungkot si Kuya Jhunie. Hello, Kuya Jhunie.
Sige, first time ko makita yun.
Ito si Kuya Jhunie.
Ibibigay sa inyo. Ayan po sa labas. Ipapasok lang namin ha.
Ah, ito.
Ayan na pala oh.
Kuya Jhunie, galing ito kay Miss Elma Valderama. Ngayong araw na to. Salamat po, Miss Elma Valderama, sa pinabot mo pong tulong sa anak ni Tatay Hugo na si Kuya Jhunie. Tinihingal pa po ako, Miss Elma Valderama. <laughs> At nawala na ata ako ng oxygen. Buti na lang po, sinamahan ako ni Mr. Idol at ni Gen Red Mix Vlog. Kaya meron na naman akong camera woman. Si Gen Red Mix Vlog. Thank you, thank you, Gen Red Mix Vlog. At si Mr. Idol, siyang tumulong.
Shout out Miss Elma. Maraming salamat sa pagtulong dito sa mga kababayan namin dito sa Bulan.
Oo, wow. Salamat talaga, Miss Elma.
Anong masasabi mo kay Jhunie?
Salamat po.
Salamat po, Miss Elma Valderama, sa binigay niyo tulong sa
Salamat po, Miss Elma Valderama,
Saya ni Kuya.
amin.
Sa amin.
Ang saya.
Ito na, sige na. Okay.
Ang ganda ng ngiti ni Kuya Jhunie, Miss Elma Valderama.
Kaya sobrang salamat po, Miss Elma, sa tulong po kay Kuya Jhunie at sa tito po niya. Sobrang salamat po sa pagtitiwala sa channel po ni Bicol Probinsya ko. Sobrang salamat po. God bless po, Miss Elma Valderama.
Ayun, nakakatuwa po ang ganitong oras, Miss Elma Valderama. Sobrang salamat po talaga, Miss Elma Valderama, sa kabaitan mo po sa kababayan namin.
Nawat niya si Romano sa
Kasi gusto ng vlog sa iba.
Ah, sa iba iba.
Kaya, June 2 at alauna na ng hapon.
Ang cellphone sini, naraot. Wala kayo pang luka. Wala, nagpasali doon. Sa wala ka isda. Noon.
Wala ka oras da.
Nagpahinga na mo ang cellphone niya. Eh, kaya may cellphone man din eh. Inayo ang kay 180, ako to 150. Ay, dito ang cellphone ko nga, sa kulo ta, ano eh.
Tiyempo naman talaga, malalakas talaga ang alon ngayon, kaya wala naman talagang isda.
Bugas.
Oh, ang ngiti ni Kuya Jhunie, oh, Miss Elma Valderama, oh. Oh, sobrang saya na niya ngayon.
Binigyan daw
Nagang ko yung bugas kahapon.
Ah.
Tinagang kami sa
Girly.
Girly.
Kapitbahay nila.
Kapitbahay.
Pinagbigay bigas daw.
Ay, ikaw nang tumutulong pa rin.
Oo. Manag sa amo si Nini.
Ayan po, siya po yung nag-aabot-abot ng ano, ng halimbawa, ganito nga, bigas ha.
Oo.
Binibigyan niya rin, ano, pati ulam ha.
Oo.
Ayan, maraming salamat pala kay Nanay Girly.
Girly.
Sa mababait na kapitbahay.
Mabait pala mga kapitbahay mo ha. Sana dito na kami ano, makatira.
Oo nga, no?
<laughs> Hindi mga ano, marites.
<laughs> Tumutulong pa sa mga kapitbahay niya, no? Ayun, ito yung Miss Elma Valderama, yung sasaing nila ngayong hapon na. Kasi yun nga, tinulungan ni Girlita sa kahit kunting pamamaraan na makapabot siya nito na kunting bigas man, pero malaking tulong na to para kila Kuya Jhunie. Kaya, you know, sabi sa amin, yan pa lang kuno nakadisponer. Ibig sabihin, ngayon pa lang sila nakakuha ng isasaing. Sa dito kay Ate Girlita. Yan. Kaya Miss Elma, napakalaking tulong po ang napaabot niyo po ngayong araw na to kay Kuya Jhunie. Kaya sobrang salamat talaga, Miss Elma Valderama. Yung sasaingin nila at hindi na sila maghahanap po ng isasaing para mamaya kasi nandito na po yung tulong niyo, pinaabot niyo na po. Kaya Miss Elma Valderama, salamat, salamat po. At ilang araw or baka may isang buwan na siguro itong magagamit niya, no?
Sobra pa ini.
Panginoon lang.
Sobra pa.
Ayun. At sobrang nagpapasalamat po sila sa binigay mo pong tulong. At isa na rin po ako sa nagpapasalamat, Miss Elma. Nagtiwala ka po sa munting channel ko. At salamat po kay Mr. Idol, Genred Mix Vlog sa pagsama sa amin dito. At kay Kuya Curve. At nandun si Kuya Curve. At tumulong din siya sa amin na makuha namin yung bigas. Kaya sobrang salamat sa mga original Bulan Vloggers na tumulong po sa atin para dito na madala natin bigas. At syempre, mabigat, hinihingal talaga ako.
Sabihin. Sabihin.
Miss Elma, salamat po sa tulong niyo na binigay sa amin, sa pamangkin ko. Sobra-sobra po ini sa amin na tulong. Maraming salamat po. Ikaw na dyan, pasalamat ka man ko
O, sige na, salamat, pasalamat na.
Salamat.
Salamat po.
Di, Miss Elma.
Miss Elma. Mag-hi ka, hi.
O, paano niyo?
Nahiya.
Paano niyo?
Pero ang saya niya, Miss Elma, kahit nahihiya po siya, sobrang saya niya po.
Masaya.
Okay na, tama na. Kuya Jhunie, at hindi na kami magtatagal.
Oo, bata niya.
Salamat sa mga ngiti mo kay Miss Elma Valderama. Ayan, no, masaya si Kuya Jhunie.
Ikaw lang ako.
Yun, sobrang saya ni Kuya Jhunie, Miss Elma Valderama. Siguro ko dahil po sa sobrang ibinigay mo po na tulong para sa kanya. Yan. At nakalagay sa t-shirt niya, "Trust the Weatherman." Ayun, napakagaling. Saktong-sakto ang suot mo, ah. Oh, trust me, the Weatherman.
Weatherman.
Yan, pinadpad tayo dito ng hangin. At salamat din sa kanilang kapitbahay na si Ate Gerlita. Ate Gerlita, salamat sa pinabot mo pong bigas. Ito na sasaingin nila dapat ngayon. Pero siyempre, thank you, thank you tayo kay Ate Gerlita na tumutulong na kapitbahay. At salamat sa binigay mo pong isang sakong bigas, Miss Elma Valderama. Ang kabaitan niyo po ay wala pong maitutumbas.
Kahit dito na siya, magdili ka maglingkod Kuya Marlon.
Picture na kamo, picture.
Oo.
Picture kami sa
Picture na.
Ito ba yan?
Okay. At hindi na po kami magtatagal at magpapaalam na po kami at kami po ay may gagawin pa po kaming charity na pa-electric fan sa paaralan. Sa paaralan, dalawa ngayon ang bibigyan namin ng electric fan sa bawat room. Sa San Juan Daan at sa E. Bonifacio, dalawang barangay po sa mga paaralan. At salamat po uli, Miss Elma Valderama, Ma'am Gina CCTV, The Quiz, Bongs the Mechanics, Ma'am Ophelia Malong, Jim Channel. Nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra po sa mga tulong na pinapabot niyo po sa mga kababayan natin dito. At sobra na rin po ako nagpapasalamat at sa munting channel ko po, nakapaghatid po ako ng mga tulong na galing po sa inyo at maraming maraming salamat po. At Panginoon na po ang bahalang magsukli sa mga kabaitan niyo po.
Kama na, ate. Inom naman ka tubig.